Migo! Migo! <laughs> Guys, nag-selfie-selfie na doon sa ano guys, tower crane. Tignan natin kung saan yung ano, gaano kataas to. Oh. Ayan guys, yaw. Ah, ayan yung ano, Vivaldi. thirty floor yan guys. Ah. Tapos nandito siya oh. Mas mataas pa sa thirty floor. Diyan siya oh, sa taas oh. Abing taas niyan guys. Yan sa mahulog. Hmm? Oh, dyan yung sakyan oh. Ayan yung Vivaldi. Euro Tower. thirty floors yan guys. Yan ang pinakataas dito sa ano, Davao building. Ito pa yung pinakamataas dito. Ayan siya. Kaano naman siya guys, naka full body harness naman siya, tapos may lifeline. Dito naman siya sa P P E.